Kahit wanted at nagtatago ang founder na si Pastor Apollo Quiboloy, itinuloy pa rin ng Kingdom of Jesus Christ ang paggunita sa anibersaryo nila sa Davao City kahapon. Kabilang sa dumalo si Vice President Sara Duterte na umapela sa mga pulis na bilisan na ang paghahanap sa pastor. Nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon.
Pinagkaguluhan ng mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ si Vice President Sara Duterte nang dumalo siya sa ikatatlumput siyam na anibersaryo ng K O J C sa Kingdom Plaza sa Davao City kahapon. Kahit puno na ng mga pulis ang K O J C compound sa paghanap sa pugante, founder nilang si Pastor Apollo Quiboloy, tinuloy ng K O J C ang selebrasyon. Sabi naman ni V P Sara, posibleng wala na sa Davao City ang pastor.
Tingin ko, wala na si Pastor uh, Quiboloy dito sa Davao City dahil mahaba yung panahon na pwede siyang umalis na sa Davao City dahil mahaba din yung grandstanding na nangyari doon sa Senate.
Umapila rin ang Vice Presidente sa P N P na bilisan na ang paghahanap kay Quiboloy dahil nakakaapekto na raw ito sa negosyo sa Davao.
Dapat uh, ginagawang excuse na malaki yung uh, lugar. Sa sobrang dami ng mga pulis na nandyan sa loob at sa sobrang dami ng pulis na pinadala para mag-execute ng warrant of arrest, magtataka ka, nine days na hanggang ngayon hindi pa sila tapos.
Suma total, nasa mahigit dalawang libong pulis ang nakadeploy pa rin sa K O J C compound hanggang ngayon. Mahigpit na pinatupad ang seguridad. Pero hindi tulad ng mga naunang selebrasyon ng K O J C, hindi napuno ang Kingdom Plaza. Sarado rin kasi ang Katedral at Jose Maria College na pinupuntahan din ng mga bisita dahil okupado ito sa ngayon ng mga pulis. Ayon naman sa legal counsel ng K O J C na si Attorney Israelito Torreon, nakapaghukay na ang mga pulis sa ilalim ng Jose Maria College. Hindi raw sila pinapayagan makita ang hukay kaya tingin nila nagmimina raw ng ginto ang mga pulis. Bagay na itinanggi naman ng Police Regional Office eleven.
Treasure hunters.
Treasure hunting.
We are treasure hunting now.
Ah, so another fake news. Ah, malapit lang naman yung police station. Eh kung may reklamo po si Attorney Torreon, pumunta lang po sila and all others doon sa pinakamalapit na police station and file a complaint. We're looking for uh, individuals with existing warrants of arrest from the courts.
Biro naman ni V P Sara nang tanungin kung nasaan si Quiboloy.
Ako, sir, personally, sa tingin ko, ako, kung one, one guess, kung nasaan si Pastor Quiboloy, nasa langit.
Bago naman dumalo sa anibersaryo ng K O J C, Dumalo rin si V P Sara sa paggunita sa ikawalong anibersaryo ng Roxas Night Market bombing noong September twenty sixteen. Sinamahan at kinausap niya mga kaanak ng mga biktima ng pambobomba. Nag-alay din sila ng mga bulaklak. Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.